For today's video, magmi-makeup ang tita kasama ang mga pamangkin.
Lahat na tayo ganito.
Dahil nga masyadong mahaba ang video, ito muna ang part one.
Foundation!
Bandito.
Foundation muna. Ito yung foundation.
Isali niyo si Gwen. Para maging babae.
Foundation. Ayan yung foundation. Ano, B B yan, B B. May foundation po kami. Pwede rin ito. Foundation to.
Ano yan? Ah, yung foundation.
Dito pala.
Sa'yo yan.
Yang.
Ito.
Parang, ah.
Pwede yan. Diyan mo ilagay yung foundation.
Hmm?
Tama.
Ayun na ako.
Saan yung salamin? Yung salamin natin kuya.
Oh, sorry.
Sorry, nalagyan ka sa mukha.
Wala na kamay lang.
<laughs>
Ganito yan? Dito? Ano ba yun?
Sige, game.
Mami!
Web!
Ma! Ano dito? Ano ba to?
Web!
Okay lang yan.
Sabi na kanina.
Makikita mamaya itsura.
Paano? Pangit ko kamo.
Hindi, mamaya natitingnan. Bawal tumingin sa salamin, ha?
Bawa! Ano eh?
Bawal daw.
Mhm! Ang dami!
Bawal tumingin. Bawal tumingin sa salamin.
Ma, ang dami, ma!
Ba, okay lang yan mamaya maano yan.
Mamaya, mamaya.
Game. Dapat kita.
Yan, napunta na sa bibig niya.
Huwag mo siya takpan. Iya.
Sorry. Sorry.
Tapos mamaya palit naman, ha? Ha?
Ah, sige.
Sila naman. Yung makeup one. Ay.
Hala, ayaw.
Lo.
Rio, mamaya, mamaya, huwag mo ganyan.
Ano yung tsura natin? Ang galing ni Ate Rian, ha? <laughs> Okay na?
Hala, ang galing niya sa'yo, Rian.
Ang galing ni Ate Rian, no? Parang marunong talaga siya. Mamaya siya naman.
Hey.
<laughs> I'm sorry. Sorry. Patingin. Mukha na akong multo.
Pagalitan mo si ano, Pia.
Hindi pa.
Hindi pa. Hindi pa niya.
Labas mo ang galit ni Pia sa'yo.
Okay na. Next. Done na. Tapos na kami.
Labas mo yung galit mo kay Pia.
Nasa takip ito. Bunot. Sino, sino bumunot kanina?
Wala pa.
Ikaw bunot. Anong susunod na?
Ayoko na. Mas.
Mascara. Yung dito yung sa mata. Oh, ayan sa'yo. Ito, oh. Mascara to. Game.
Meron na siya.
Okay lang yan.
Maskara, saan yan?
Ito.
Saan yan?
Sa pilik mata.
Wala, meron na si <laughs> Meron na oh.
Okay lang.
Paano to buksan?
Ganun, oh.
Ah, ito. Paano buksan?
Ikot, oh. Okay lang yan. <laughs>
Rio, dilat ka lang, dilat ka.
Ano siya? Ah.
Yung iba ginagano na oh. Ano, anong ginawa sa'yo?
Hindi ko na mata mo.
Okay lang, okay lang. Papangitan nga tayo. <laughs>
Hindi! Pikit mo! Dilak. Eh, pikit! Dilat mo!
Okay lang yan. Okay lang yan. Kahit na ano.
Dilat mo!
May ano.
Dilat! Dilat! Dilat mo. Dilat, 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 dilat.
Meron dyan yata ano. Ano na?
Isa kang aswang.
Cotton bud.
Dilat, matatapos na sila! Saan? Isa mo, matatapos na sila.
Sunod ka na dyan.
Isa mo, dilat!
Ka dyan. <laughs> Sabi mo ikaw una.
Wala na? Next, sino naman? Aray ko.
Okay, dilat.
Bunot.
I'm sorry. Ako na lang may makeup.
Bunot. Meron na siya?
Wait.
Ano? Bakit mo dyan?
Wait.
Lips. Lips. Lipstick. Pili ka ng lipstick. Marami dyan lipstick. Lipstick. Ito red.
Brown to eh. Brown yan. Ayoko brown.
Ma, Cecilia.
Gusto niya red. Ayoko din red. Ay, pink, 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 pink.
Ayun sa'yo? Okay.
Ah. Hindi ka kakain.
<laughs>
fifteen.
Ay, wala, Ah.
Okay na. <laughs> Maganda?
Aha. Aha. Ano? Aha. Ano nga?
Red yan, red.
Bakit? Ano talaga? Ay, sorry. Ako.
Ah, wow, wow, wow.
Ano
Yeah.
Next, bunot ako.
Maganda. Ah.
Eyeshadow. Eyeshadow.
Ikaw naman na yun ito. Ikaw, bunot ka.
Hindi, eyeshadow na. Isa lang muna.
Masyado? Saan?
Eyeshadow dito, oh.
Ano yun?
Yung kukulayan, oo.
Dito?
Sa pilik mata.
Ah, ito? Ito?
Oo.
Anis, marunong.
Meron pa dyan iba eh.
Pa.
Eyeshadow.
Mamaya na. Mamaya na, mamaya na.
Ayun yung maliit yung brush niyan, maliit.
Lagot ka kay tita.
Mga ganito. Meron pa dyan ito, eyeshadow din to.
Ah!
Eh.
Pwede maraming kulay. Pwede ka rin humiram din sa kanya.
Oo, mamaya wala akong kulay dito.
Pwede ka rin humiram sa kanya kasi may glitters. Pwede maraming kulay. Pwede pa. Oh, ganda mo. Ang galing mo naman, Ate Pio!
Yung foundation nga lang, pangit.
Ah, okay na. Pwede ka rin humingi doon, Tiyan.
Ah, yang, oh, yang. Yang!
May mga kintab-kintab.
Hmm, Sigma.
Ah, Ano yun?
Powder?
Powder?
Powder. O, wala na pulbo. Pwede yun yung gamitin. Ito, oh. Tok-tak mo.
Tok-tak mo.
Tok-tak mo.
Tak-tak mo. Itak-tak mo. Sali nga ako.
Ay, makakasibad siya.
Ay, pang-ahit.
Ano?
Galit ah. Ang galit.
Paano ba?
Kita ko daw. Hmm, sa gilid eh.
Puti. Puti, oh.
Okay lang yun.
Yes.
Mm-hmm.
Nga. Nga.
Okay na? Next!
Dapat dito sa kabila.
Supot. Dati. Dati.
Ang ganda na rin. Ano naman?
Blush! Dito.
Tanga.
Alam ko na!
Blush!
Ayan dito.
Mm-mm.
Blush!
Apat.
Rio!
Pwede ito.
Rio! Hindi yan! Yun dito!
Meron ito, meron din dito.
Saan? Ayan, yan, yan, yan. Dito yon?
Bah!
Mm-mm, ito, oh. Blush.
Sarap mag-ahit ah.
Pwede to? Pwede to?
Hindi yan.
Isa lang eh. Uy.
Ikaw may kapang ako.
Makeup, make, ano siya? Last, kilay.
Kilay.
May pang-ahit.
Kilay.
Oh.
Ano na? San, ito pang kilay to. May pang kilay dyan.
Uy!
Sige, ano, hiramin mo na lang yan.
Uy, siya.
Andun yung isang pang kilay sa ano.
Ito, ano to?
Hindi nadala yung isang pang kilay. Andoon sa salamin.
Ah, no. Ganda na. Ano pangit to? Ah, ito.
Tapos yung brush mo, may brush dito.
Ayan. Ah, ito. Pangit pag
Wala kaming pang-ipit eh.
Ano yan?
naka-hairband. Hindi,
Kuha ka doon ng ipit!
Wala.
maganda patingin, patingin.
Doon sa may ano, yung salamin kanina, di ba maraming ipit?
Patingin, patingin. Ayoko.
Kuha ka doon.
Ito maganda.
Ganyan lang gusto mo?
Ay.
Oo, ganyan lang eh. Ayaw niya na ng ipit. Oo. Ang ganda naman!
Tapos na kayo.
Wow! Ang galing naman ni Rian!
Oh.
Ang galing ni Rian mag-makeup, oh.
Gusto mo, ikaw na. Ano siya? Huwag na. Hindi mo naman kayo mag-
Oo. Pwede yan dito. Game!
Hala! Hala!
Ayun na.
Ano, saan mo ako lalagyan
Usahan si
Ako
ng ipit?
Sia.
na, ako na, ako na. Ang gaganda nila.
Gusto mo, mga ganyan na dito.
Ito, puro kaarga.
Yan.
Mas maganda.
Ano, pangit, di ba?
Siguro ako. May ka naman.
Wow, ang ganda.
Pangit.
Ano yan yan?
Lang.
Kilay.
Sige, bagay.
Umagit.
Yan na yung hair niya, oh. Ayan, oh. Inayos niya na, oh.
Oh, ito na, oh. Wala, Riyan. Kami yan eh.
Oh, sige, ayan.
Ito na parang kung mermaid. Huwag mo eh, ganyan, ganito. Ang pangit pag ginano. Huwag mo kalbuhin. <laughs> Patingin, mukha ka ng bruha.
Ay, ang galing. Oo nga.
Ang ganyan na, oh, diba?
Ano nga, kaya ayoko mag-
Oo.
Huwag ka muna kasi magsalamin kasi ah, wait lang, labas mo tenga mo.
Ang ganda. Para siya mermaid.
Tingnan niyo, oh. Oh, diba? Labas yung tenga.
Ang ganda nga eh. Doon, doon ka sa side.